Sino yung mga nagbigay ng reward?
Isa-isahin natin, ha.
Ito ay hinggil kay Pastor Quiboloy. Si Pastor Quiboloy kasama si Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante. Sila ay pinaghahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of arrest na inisyu ang isang korte. Ang kaso nila sa ating mga kababayan ay child abuse, child, bata, and exploitation, child abuse and exploitation, at qualified trafficking. Hindi ho biro ang kasong ito, kaya ito'y walang piyansa ang sabi ng korte. Hanggang sa ngayon ay sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Semianes. Inuulit ko, meron pong reward na 10 million na sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy at 1 milyon naman kay Crescente Canada, Pauline Canada, tigi 1 milyon ito ha, 1 milyon kay Crescente, 1 milyon kay Pauline Canada, 1 milyon kay Ingrid Canada, 1 milyon kay Jacqueline Roy at 1 milyon kay Sylvia Semianes. So, ito po ang binabahagi namin ngayon para malaman nyo naman ang ginagawa ng DILG at lalo na ng Philippine National Police. Gusto po namin maging transparent.
Chief, tanong ko lang regarding dun sa kay Pastor Quiboloy, ano yung mga possible na kaso dun sa nag-aano ng coddling of fugitives?
Of course, teka lang. Meron kaming ano dyan, number one, yung coddling sa, that's what Number one, that's obstruction of justice. No? I just want to read yung, that's a PD 1829 po. Obstruction of justice. Yun po yung pwedeng ikaso sa mga tao na nagtatago at hindi sinasabi kung asan yung ano. Para ito po, harboring or concealing or facilitating the escape of any person he knows or has reasonable ground to believe or suspect has committed any offense under existing penal laws in order to prevent his arrest, prosecution, and conviction.
Chief, follow up ko lang kasi may mga recent statements si former president. Are you looking into it?
Alam mo, tama po yan, and we're looking for it to. Any statement na nasasabi kung asan yung tao, eh talagang pinag-aaralan po namin kung talagang papasok po dun sa PD 1829. And we're just waiting for witnesses po na ito po yung sinabi niya para mag-file po ang PNP kung talagang sa nagwawarrant po dito sa PD 1829.
For SILG lang. Sec, tanong ko lang, sino yung mga nagbigay ng reward?
Ayaw nila pa sabi yung pangalan nila, but mga kaibigan sila that is, sabihin na natin frustrated that these are these people.
Nag-offer?
Just look at, isa-isahin natin ano ba ang krimen? Ang krimen ay child abuse and exploitation. No? Mga bata. Mga bata. Pangalawa, trafficking. Ano yung trafficking? Lalabas-pasok mo mga tao mismo. At ito'y walang piyansa. So, itong mga taong ito, parang nafu-frustrate sila. Bakit ganon? Parang, simple na naman eh. Ako'y nananawagan kay Pastor Quiboloy. Alam nyo, ito naman ay warrant and we have to implement this. Kung talagang wala po kayong kasalanan, Pastor, meron tayong tinatawag na korte, no? Na sumurrender na lang po tayo para matapos na po ito. Harapin po natin ang akusasyon kamukha ng ginagawa ng ibang ordinaryong tao. Dapat ganun ang mangyari. No? Pero sa nangyayaring ito, parang tinatapakan ang sistema ng pamahalaan. Parang niyuyurakan eh. Magsiserve ka ng warrant para ikaw pa masama. Hindi ba? Basta simple lang. Ang batas ay batas. Ang may kasalanan, mananagot. At yan ang gagawin namin, Pastor Quiboloy. Ngayon, simple lang. May warrant, wala kang kasalanan, sumuko ka. Sumuko ka. Mahirap ba yun?
So, ito po nangyari rito. Kaya meron po kaming mga kaibigan na they're so frustrated about what's happening right now at gusto makatulong. Kaya nagbigay ng reward ng 10 million pesos.
Last on my part, may monitoring ba na hindi pa naman nakakalabas sila ng ibang ng bansa?
Well, as of now, as per our intelligence, nandito lang sa bansa yan.